Hello guys! Ito ang aking pagluluto ng pork menudo. So ayan, kung napapansin nyo, kanina ko pa yan niluluto pero ngayon ko lang siya binidyohan. Basta ganun, sa umpisa igisa nyo yung binabad ko na yan eh. Tapos nang binabad na yung mga ingredients niyan, ay yan ang kinalabasan. <laughs> Hindi, joke lang. Ganito, ang ginawa ko dyan ay hiniwa-hiwa yung mga, lahat ng mga ingredients tulad ng uh, baboy, di ba? Yun talaga may ingredients na menudo. Baboy, hiniwa-hiwa ko maliit. Tapos patatas, carrots. Tapos ibababad mo yan. Uh, wag mo rin kalimutan lagyan ng toyo, tsaka lagyan ng konting suka. Tapos uh, sibuyas, uh, ganun din ang mga siling uh, pula. Isama-sama mo na yon sa isang kaserolang malaki. Tapos ibababad mo na siya ng mga five to six hours. So pagkatapos na naibabad mo siya, ito na. Isasalang mo na siya. Tapos hahalu-haluin mo na siya. Yun. Hahalu-haluin mo na siya hanggang sa siya ay maluto. Yan, ganyan. Huwag kalimutan ha, kusa yan ng, huwag mo nang lalagyan ng sabaw kasi kusa yan magkakaroon ng na liquid niyan ay kusang lalabas pagka yan ay iyon ng isinalang. So ayan, patuloy lamang na halu-haluin, tapos tatakpan, tapos maya-maya ng konti, titingnan mo ulit at halu-haluin mo ulit. O, diba? Ayan, pagka sa ganyang episode na yan, ganyang parte ay maamoy mo na siya na napakabango na niya. Siyempre, hinaan mo na ng apoy. Mm, diba? Ganyan lang. Hinaan mo lang siya ng apoy. Tapos sige pa rin siya hanggang sa maluto yung pork. Mm, at eh, alam niyo itong menudo ay pinakamadali ito eh. Pinakamadali ko siyang lutuin. At maraming nagsasarapan sa menudo, menudo na pagluluto kong ganyan. So ayan, kung makita nyo, doon ko lang inad o idinagdag ang uh, tomato sauce. Yan. Kapag ka alam mong luto na yung pork. Basta ganyan, ibababad mo lang. Yan ang sekreto niyan eh. Ibababad mo ang mga ingredients. Minsan nga magdamag eh. Kunyari, eh, kinabukasan mo siya iluto. Magdamag mo siyang ibababad. Sama-sama na yung mga ingredients na yan. Baboy, eh, sinabi ko na kanina, di ba? Baboy. Ah, yung atay, wag mo siyang isasama pala ha. Kasi yung atay, kasi nga madali lang maluto yung atay. O, ayan, luto na. Kainan na.